Ito yung ano, sweetie, mga idol.
Hindi, yung, yung sanga, yung sanga, lahat ng sanga.
Ay, pwede ho ba?
Oo, kuhanin mo, huwag mong pintasin ng ganyan lang. Yan, yan, lahat, lahat. Yan. Amin yan yan.
Mga isa. Ay, ay, bumaba ano.
Ayan.
Ayan, ito ang sweetie. Baka maraming din nakakaalam na. Ayan, bubuksan ho natin. Ayan, oh. Para makita nila yung sweetie.
Mm.
Di ba ganyan ang sweetie sa loob? Ayan, oh, ano na siya, oh.
Oo, ayan, ayan. Ayan, oh.
Oh, di ba, buto.
Kukulay. Pag nilagay mo sa tubig yan, kukulay na.
Pag, ah, mm, video.
Mm. Ah, ano, pagkain na naman ganun.
Mm. Ito na yung pinakukulay na sa, sa ulam, sa kaldereta, sa minudo.
Ulam. Mm, lahat. Mm.
Ito na po yun, ano?
Mm.
O, ayan, oh. Pag dry na siyang ganyan, ito na yun, pwede niyo nang gamitin.
Mm.
Ito yung puno ng aswiti para makita.
Mm. Mm. Sorry.
Ah, wala ta. Ayun, yung hilaw na aswiti.
Ayun.
Ayan, oh, yung hilaw na aswiti, kulay green siya.
Mm.
Ito, pwede na to siya.
Oo, ayan. Kuhanin mo kulay green.
Ah, wag na po. Baka para atay natin ano. Ayan yung aswiti, oh. Kasi
Mm.